Po, Tay, ano pong masasabi niyo sa pagka-impeach ni Sara po?
Ang masasabi ko lang, dapat lang ma-impeach dahil sa mga ginagawa niyang ano, pagkasinungaling. Dapat hindi niya binabantaan yun dahil presidente yan. Eh, kung yung mahirap, kung talagang kaya niyang patayin, si presidente pa kaya. Kaya yun ang ayaw namin, yung pagbabanta niya.
Eh, para sa akin po eh, dapat lang ma-impeach eh. Kasi para napapatunayan naman eh. Ano, anomalya nila. Ang masasabi ko po doon ay napakabait po si Presidente Marcos. Kasi yung pagbabanta niya, kung ako yun, eh uunahin ko na siya. Tama po na ma-impeach siya.
Dapat lang sa kanya, sir, dahil mga sinasabi niya, hindi naka, ano, sir, hindi nakabuti yung mga sinasabi niya. Saka, yung mga pagmumura niya sa presidente natin, hindi pwedeng ganun, sir. Kaya nga, sir, dapat lang sa kanya ma-impeach dahil sa kanya, eh. Paano na kaya kung siya nang maging presidente natin, sir? Di mas lalong matapang na siya, sir.
Ah, pabor ako doon sa pagka-impeach niya. Kasi yung mga nasabi niya sa, may nasabi niya sa social media na papatayin niya si Presidente at saka si Liza at saka yung si Romualdez. Dapat pong ma-impeach. <laughs>
Ay, yung ginawa na, sir, takderan na, panindigan niya. Eh, panindigan na yung ginawa. May ginawang kasalanan, sir, di ba? Oo, bawal yun. Malaking kan yun, malaking kasalanan yun, magbanta ng mga tao. Malaking kasalanan.
Yan nga po, mga kababayan. Nagsalita na po ang Sambayanang Pilipino. Ito po ang tunay na survey, mga kababayan. Ito po, hindi ito binayaran. Talagang gustong-gusto talaga ng mamamayang Pilipino eh ma-impeach ito si Sara Duterte dahil sa kanya pong mga pinagagawa. Wala na nga itong nagawa sa bayan natin ay puro pambabatikos pa sa gobyerno ang kanyang ginagawa. Kita nyo naman, mga kababayan, ano ba nagawa nitong si Sara Duterte? O, tanungin ko po kayo. Ang ginawa po nitong si Sara Duterte, ito nga, maglustay ng pera. At tuwing may kalamidad sa ating bansa, ano po ang kanyang ginagawa? Umaalis po siya ng bansa, namamasyal doon. Imbis na tulungan niya ang kanyang mga kababayan na naapektuhan ng mga baha, abay nagpapasarap sa ibang bansa, mga kababayan. At doon, nagkakalat ng dumi. Sinisiraan niya ang gobyerno ni PBBM doon sa ibang bansa. O, gawain ba yan ng isang matinong vice presidente, mga kababayan?
Tingnan nyo na lang yung itong huling baha, binaha ang Davao, mga kababayan. O, summer na summer, ha? O. Umulan lang ng konti, bahang-baha na ang buong Davao. Saan nila dinala yung pera, yung 51 billion ni Pulong na sinasabi niya eh para sa kanyang distrito? Ah. Yung mga confidential fund ni Sara Duterte. O, hindi ba dapat itinulong niya ito doon? Yan nangyari eh. Ang dami pang lumitaw ng mga pangalan niya ngayon, mga kababayan, na nakabahagi daw ng confidential fund ni si Sara Duterte. O pati nga ito itong si Marian Rivera at saka si Diokno, mga kababayan eh. Nasabit sa confidential ni VP Sara. O, pero hindi naman sila nakatanggap, mga kababayan. Ginamit lang yung kanilang mga pangalan. At ang huli, pati mga senador pala, ginamit na pangalan ni Sara Duterte para lang makapagnakaw. Yan ang katotohanan, mga kababayan. O. Kaya ito ang tunay na survey. Kaya yung mga tao, yung Sambayanang Pilipino, mga kababayan, nagsalita na. O kaya yung survey na Pulse Asia na mas mataas daw ang trust rating ni Sara Duterte at ni Rodrigo Duterte kay PBBM, ay yan po ay hindi po kapani-paniwala yan. O hindi po ba na-involve nga itong Pulse Asia na to noon na sila po ay umamin na sila ay tumanggap ng bayad, mga kababayan? O. At saka paano paniniwalaan itong survey ng Pulse Asia na mas mataas pa itong si VP Sara na hindi nagtatrabaho kumpara kay PBBM na walang ginawa, araw-araw, hindi nagpapahinga sa pagtatrabaho. At ito si Rodrigo Duterte, paano mas mataas ang trust rating nito? Hindi naman ito nagtatrabaho na sa gobyerno, ito ay nakakulong. O kaya ito'y kaduda-duda, mga kababayan, itong ginawa ng Pulse Asia na survey. O para isa na naman itong black propaganda, mga kababayan. Gusto nilang palitawin na mabango ang mga Duterte at sinisira naman nila ang pangalan ni PBBM. O sino ba yung gumagawa ng mga ito? Hindi ba itong mga China? Itong pro-Duterte? O, eh baka binayaran ito, itong Pulse Asia, mga kababayan, para sirain ng presidente ang gobyerno ni PBBM at pabanguhin naman ang itong si Sara Duterte at Rodrigo Duterte, mga kababayan. O, hindi kapani-paniwala ito, itong survey na ginawa ng Pulse Asia.
O ito, ang mga taong bayan na nagsalita na. Ito ang walang bayad, mga kababayan. Gusto talaga, majority ng mga Pilipino, ma-impeach itong si Sara Duterte, mga kababayan. Yan ang katotohanan. Muli po hanggang sa susunod nating pagkikita. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating po mga reaction video dito lang po sa NARDZ TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka.